Hello, kumusta kayong lahat? Sana okay kayong lahat, lalong-lalo na sa aking mga kababayan na mga OFW, sa aking mga kababayan na nasa Israel at saka sa Iran. Sana okay kayong lahat. At <clears throat> sa ating mga kababayan na sa saan sulok ng mundo man kayo naroroon, sana okay kayong lahat. Nandito na naman tayo sa ating bagong vlog at ating pag-usapan ngayon ito pa rin guys, yung ating parating na 2028 presidential election. Ito yung ating pag-usapan. Pag-usapan natin mamaya sa iba nating video yung pagbisita ng ating pangalawang pangulo sa Australia na ngayon ay binabatikos at kini-question ng mga dilawang na pinklawan at mga loyalistang mga bangag. Isiparit natin video na yan. Kasi dito, ang pag-usapan natin itong posibleng mangyaring tandem sa 2028 kung sakali hindi tatakbo si Vice President Sara Duterte. Kasi meron tayong nakikitang mga dahilan, nakikita ninyo ngayon guys yung ginagawa ng administrasyon ni Marcos. Yung mga nanalo ay gidisqualified, tapos yung mga hindi nanalo, yun ang pinaupo. Itong Duterte Youth Party List, 2.3 million ang bumoto dyan. At ang karamihan bumoto dyan ay mga men in uniform at mga OFW sa absentee voting. Sila ang number 1. Ngayon, dahil doon sa mga kaso na kinaso ng mga rebelde, itong Kabataan Party List, ang Kabataan Party List pinaupo ni George Garcia diyan sa Comelec, na meron din kaso yan as mismo ang gobyerno ang nagkaso diyan dahil mga <laughs> teroristang mga rebelde yan. Tapos itong Duterte Youth Party List ayaw nilang paupuin. Oh, ganon na ngayon ang administrasyon. Pagdating sa ganitong mga sitwasyon, pag hindi ka nila kaalyado, hanapan ka talaga nila ng butas. Itong administrasyon na ito mambubutas, at bumubuhay ng mga kasong patay na.
Kung si Jesus Christ ay binubuhay yung mga patay, etong administrasyon ni Marcos bumubuhay ng mga patay ng mga kaso. Ngayon naman, yung mga nanalo, ayaw paupuin. Dahil gusto lang ipaupo yung mga kaalyado nila. Alam niyo kung bakit? Para pagdating sa 2028 na election, meron silang mga kaalyado sa mga iba't ibang distrito, iba't ibang barangay, iba't ibang munisipyo, para meron silang makuhang boto. Kasi gagamitan lang nila ng pera yan. Oh. Alam na nila yung mga lugar kung saan yung mga botante na mga bayaran. Doon lang, babalik lang yan sila doon. At magtagtag sila doon ng pera. Sinong mga pera yan? Pera natin yan. Pera ng taong bayan. Hindi nila yan sariling pera. So ngayon, ito yung posibleng tatakbo kung hindi tatakbo si Inday Sara. Kasi si Inday Sara ngayon, tinadtad nila ng kaso. Meron na namang bagong kaso. Kasi itong impeachment, hindi ito lulusot. Hindi ito lulusot at kahit lulusot pa man ito, kahit aabot ito ng trial, hindi pa rin sila mananalo. Ha? Hindi sila mananalo. Nandyan na si ano, sa 20th Congress, nandyan na si <laughs> Rodante Marcoleta. Isa yan na ayaw papayag na ituloy yung impeachment. Nasa 20th Congress. At nandyan na yung 16 na mga abogado ni Vice President Sara Duterte. So ngayon, meron na sila man kaso. Kakasuhan nila ng plunder. Yun na yun, nakita ko na yan sa ano pa lang, sa panaginip ko, na kapag hindi lulusot talaga itong impeachment, aha, meron na namang mga bagong kaso. So ngayon, nung last year, na-interview yan siya ng media. Sabi niya, hindi siya tatakbo. Ayaw ng nanay niya. Ang gusto ng nanay niya, magpahinga o mag-mayor na lang sa Davao para matutukan niya yung anak niya. At ang tatakbo, baka si Baste.
Yon. So ngayon, ang nakita natin dito baka bago. Bago. Ito na yan ha. Kung merong dugo, Duterte Go, kasi na-vlog ko na yung dugo or dugo, Duterte Go yun. Ito, Duterte Go pa rin ito, pero ang ginamit ko dito ay pangalan ni Baste, hindi yung apelyido. So, ito, bago. Oh, so, bago talaga ito kasi si Baste, bago ito sa nasyonal at si Go, hindi naman to si Go bago, pero yung apelyido niya ay Go, kaya naging bago. Si Baste ang bago dito sa nasyonal. No? Ang maganda kasi kay Baste, kasi mayor siya. Mayor siya. Alam niya yung pasikot-sikot panahon ng kalamidad. Hindi ito mangangamot ng ulo katulad ni Bongbong Marcos pag may bagyo. Ha? At sasabihin na yung flood control nila ay binangga ng barko. Walang ganon. Ha? Abnormal lang yung nagsasabi ng ganon. Abnormal lang. Saan ka makakita ng flood control ibangga ng barko? Abnormal lang ang nagsasabi nun. Ha? Kasi wala nang matinong isagot. Yun na lang naisip niyang isagot. So yan ang isa nating nakikita. Kung hindi tatakbo si Inday, kasi ngayon si Inday talaga ang ano nila, pinuntarya nila talaga. Ha? Baka pagdating ng eleksyon, mananalo si Inday Sara kasi mananalo talaga yan. Kakain talaga sila ng alikabok dyan. Diyan na naman siya tirahin. Baka sabihin, i-disqualify ito kasi ano, maraming kaso. Tingnan mo, si kuan nga oh, yung kalaban ni Abante. Ni Boy Dila. Diyan sa District 6 sa Maynila. Binawi yung pagkapanalo ni Joey Uy. Kasi daw si Joey Uy may problema sa citizenship. Hindi daw Pilipino si Uy. Kasi kung makanyang apelyido, Intsik talaga ang ano mo dyan. Katulad ni Go. May dugong Intsik yan. Oh, yung mga Lim, Uy, Ang, mga Intsik yan. Pero yung nanay ni Uy ay Pilipina. Ah? Pilipina yung nanay ni Uy. Sa Pilipinas, pinanganak. At saka si Uy sa Pilipinas din pinanganak.
Yun ngayon ang ginamit ni Abante. Oh. Di ba? Ilang years na yan si Oy na nagserbisyo diyan sa Maynila. Ngayon pa siya na butasan ng ganyan. Dahil si Abante ay kaalyado ni Romualdez at tagatahol yan dyan sa Kongreso. O nandun na nga yung anak niya din, tagatahol din doon. Oh, di ba? Ang gagaling ng mga tagatahol ni Tambaloslos. Parang yung mga aso na may rabis. Delikado yung makakagat. Mamamatay ka talaga kung makagat ka ng mga yan. Ha? So yun guys, ang ating posibleng tandem. No? Sa tingin ninyo? Sa tingin ninyo? Malakas? Malakas ito. Kahit sino sa mga Duterte ang tatakbo, mananalo yan. Si Senador Go, meron ng pangalan yan. At number 1 yan. Number 1 yan nung nagdaang eleksyon. May pangalan na si Senator Bong Go, meron na siyang naitanim sa tao na mga kabutihan at mga tulong. Kaya nga tinawag siya na Mr. Malasakit dahil meron siyang natulungan at pagdating sa health, at meron din siyang natulungan sa mga manlalaro, yung sa sports, di ba? Mga yung fisherman, yung mga mangingisda, mga farmers. Marami na si Bong Go natulungan, marami na siyang natanim sa tao. Kaya kahit anong posisyon ang takbuhan nito, mananalo ito. Kahit sa sino sa kanilang dalawa ang tatakbo dyan, si Bong Go magpresidente, si Baste mag-vice, walang problema yan. Kasi si Senator Bong Go, noong 2022, tumakbo itong pagka-vice presidente. Naka-print na yan sila ng mga t-shirt, meron ng mga tarpaulin. Kasi nga si Inday Sara, huli na nag-file ng kanyang kandidatura. Dahil nga ayaw niyang tumakbo. Kasi nga mag-mayor lang siya sana.
Inantay nila kung sino ang magpresidente. Kasi ang isip talaga nila, ang takbuhan ni Inday Sara is presidente. Kasi kahit wala siyang, kung sakali nag-independent siya sa pagtakbo niya, sagipin siya o i-adapt siya ng PDP kung siya tumakbo pagkapangulo. Tapos si Bong Go ang bise. Di ba? Okay sana yung ating bansa ngayon kung silang dalawa ang nanalo. Kung silang dalawa yung nagpartner nung 2022. Eh wala eh. Pinagbigyan nila ang mga Marcos. Nangligaw ang mga Marcos sa mga Duterte. Pati pa si Imelda, sinama nila doon sa Davao. Para lang mapa-oo nila si Inday. Ngayon, ito ang kanilang ganti. Ito yung kanilang ganti sa mga Duterte. Pinakidnap nila yung matanda. Ipa-impeach nila si Inday Sara. Binalahura nila ang KOJC ni Pastor Quiboloy. Alam mo tong mga tao na to? Meron talaga itong kalalagyan. Meron talaga itong kalalagyan. Tandaan ninyo, ang hindi pera ang power. Hindi lang yung pera ang mas powerful sa mundo. Ang mas powerful sa mundo, ang Diyos. Hindi yung pera at hindi kayo. Oo, kaya ninyong gawin. Kaya ninyong gawin ang lahat. Ha? Kaya ninyong gawin. Pero hindi niyo kayang talunin ang powers ng Diyos. Tandaan ninyo yan. Baka akala ninyo kayo ng pinaka-powerful na tao sa mundo. Nagkakamali kayo. Kasi may kamay na bakal ang Panginoon. Oras na latiguhin na kayo ng Panginoon, wala na kayong magagawa pa. Hindi makakatulong sa inyo yung pera ninyo, yung power ninyo ngayon, hindi yan makakatulong sa inyo pag Panginoon na ang kalaban ninyo. Kasi yung ginawa nila sa KOJC, hindi maganda yun. Magagalit ang Diyos doon. Si Pastor Quiboloy lang ang may atraso sa inyo kung may atraso man yung tao. Kung sa tingin ninyo may atraso sa inyo si Pastor Quiboloy, si Pastor Quiboloy lang dapat ang giano ninyo, hindi niyo sinama yung congregation niya, yung kanyang mga membro.
Pero sinaktan ninyo pati yung mga membro na mga inosente, pati mga bata. Oh, akala ninyo hindi magagalit ang Diyos dyan? Galit ang Panginoon dyan. Kaya asahan nyo na kung ano ang mga mangyayari sa buhay ninyo sa darating na mga panahon. Hindi pa man ninyo yan maramdaman ngayon, pero darating ang araw, maramdaman din ninyo yan. At kailangan ninyong tanggapin yun. <clears throat> Dahil yon ang parusa ng Panginoon sa inyo. Hindi man kayo mamatay sa bala, mamatay kayo sa atake. Atake sa high blood, atake sa puso. O bigla na lang kayong matigok na walang dahilan. Ganun ang power ng Diyos. Pag gusto na niya at panahon na niyang kunin yung inyong hininga o ating hininga, walang makakapigil dyan. Hindi mapipigilan ng bilyones yan. Hindi yan mapipigilan ng milyon, bilyon, trilyon na pira nyo kung saan nyo itinago sa bangko sa ibang bansa. Hindi yan makakapigil. Yan ang tandaan ninyo. So guys, kapag ito ay magkatotoo, itong tandem na ito, suportahan natin ito. Suportahan natin. Ipakita natin yung ating power, no? Ang problema lang kung trabahuin na naman ng Comelec. Kasi yung Comelec na ngayon ang nagdidesisyon kung sino ang paupuin. Kahit yung mga nanalo na, ayaw paupuin. Ngayon itong Duterte Youth Party List, ayaw nilang paupuin at ang paupuin nila yung mga party list ng Rebelde. Isa na yung Gabriela. Putragis na yan. <laughs> Ano ba tong mga to? Mga ano ba to? Membro ba to ng mga NPA ito sila? Itong administrasyon ni Bongbong Marcos? Ang alam natin, yung panahon ni Cory Aquino, yun ang ano ng NPA. Ito, mga natira ito eh. Ito yung mga natira sa panahon ni Cory Aquino. Itong mga to. Gusto pa talaga nilang umupo. Ito namang mga uto-uto na mga tao, lalong-lalo na itong Comelec, na susunod-sunuran sa mga dikta o utos ng kanyang mga amo. Hindi naman maganyan yan yung Comelec kung hindi inutusan. Oh.
Malaking pera yan. Ah, ikaw basta-basta kang susunod sa utos na makakasira sa iyong buhay. Ang dami ng ano ni George Garcia, nako. Ewan ko lang. Sana maalis ka na dyan, Brad. Ah, kasi ba, mahirap na. Mahirap na yung 2028 na eleksyon. Aha. Malaking gulo yan. Oh, malaking gulo. Pag imikos-mikos ninyo ang resulta ng eleksyon. At kahit manalo na yung aming kandidato at hindi nyo paupuin dahil ang dami nyong alibay, ay magkagulo talaga. Oh. Kaya sabi, nagpost si Jason sabi niya, lubos-lubusin nyo na daw. Pati si yung kalaban ni ex-senador Pimentel. Ah, <laughs> wag na niyong paupuin, si Pimentel lang paupuin nyo. At doon sa Cebu, ah, wag na niyong paupuin si Pambas Baricuatro. <laughs> Si Gwen Garcia pa rin ang paupuin nyo. Para magkaalaman. Pero alam ninyo guys, ito naman ang aking nakikita dito. Diyan kasi sa distrito ni Abante, ilan lang naman botante dyan. Hindi ko lang alam, umabot sila ng 300,000 dyan. Ha? Ang botante dyan. At iba naman yung mga malalaking lugar. Sa Cebu, hindi nila magawa yan. Dahil <laughs> magkagulo talaga at saka ang Cebu. Malaking ano dyan, malaki ang mga maraming botante dyan. Milyon-milyon ang botante dyan. Kaya hindi nila pwedeng gawin yan doon. Kasi masisira talaga ang pangalan nila. Sira na nga yung pangalan nila sa Cebu. Ha? Hindi nga sila nanalo sa Cebu. Oh. Ngayon, pagdagdagan pa nila yung gagawin nilang kabulastugan, lalong-lalo silang babagsak doon sa Cebu. Wala na nga sila sa Mindanao eh. Ang pag-asa na lang nga lang nila sa Luzon. Ah? Diyan sa Luzon, mamikos-mikos nila. Oh. Kaya, yun na, disqualify. Disqualify pa more. At paupuin natin yung mga NPA na kaalyado natin. Ganon lang yun. So guys, ito lang yung ating ano ngayon. Sana pagdating ng 2028, kasi umpisa na talaga ito.
Suportahan natin etong dalawang ito pag magkatotoo itong tandem na ito, no? Kahit sino magtandem kay Senador Bong Go, kay Vice President Sara, suportahan natin para tuloy-tuloy ang pagbabago sa ating minamahal na bansang Pilipinas. Hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. God bless you all.